Veronica Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Naalala niyo po ba, noong panahon ni PRRD, nakakaalis at nakakauwi ng ligtas ang mga anak niyo? Ibalik natin ang ganoong pamamahala sa bansa. Nandito ako ngayon dahil kinuha nila sa amin, sa ating lahat, higit sa lahat, sa akin, ang tatay ko. Noong March 11, 2025, nasaksihan ko ang pagkidnap at pag-abuso nila sa tatay ko. Imbis na krimen, korupsyon at kahirapan, ang pagtuuna ng pansin ng pamahalaang ito, inuuna nila ang pagsira sa pamilya ko at sa lahat ng kalyado nito. Pumili tayo ng matino at matapat sa paglilingkod kasi kung hindi, kawawa tayong lahat at ang mga susunod na henerasyon. Mahalagang magkaisa tayo sa araw ng eleksyon, May 12, 2025. Supportahan natin ang PDP laban sa Notorious Slate o mas kinikilalang Duterte. Mag-vote straight tayo at mag-block vote tayo upang mahirapan silang mandaya. To the OFWs, to the Filipino communities who took care of us, you have my love, respect, and gratitude sa katauhan nga nagpakita o walay undang nga paghigugma o pagsuporta. Daghang salamat kay Wa Mininyo Biae. kamo ang nagapakusog sa amo tanan. Maiaabot ako na personal na mensahe ng tatay ko sa bawat Pilipino. Sabi niya, I did what I could for my country. And you are all in my heart. Pangalawa, ang sabi niya, kung kakalimutan niyo lang rin ang Duterten, kalimutan niyo na lang rin siya. Mga kababayan, huwag nating kalimutan ang bili ni Tatay Digong. Sa mga kabataan, hinihikayat ko kayong magbantay sa mga boto. Dahil dito nakasalalay ang kinabukasan natin. Maraming salamat po and God save the Philippines. Filipina!